Kamakailan lang ang bansa ay hinagupit ng bagyong Carina na nagpalubog sa iba't ibang parte ng ating bansa. At isa ang komedyanteng si Lassy Marquez sa lubhang pininsala ng bagyong Carina. Sabi ni Lassy, "Sisimula na naman ako at back to zero." Yan ang nakapanglulumong pahayag ni Lassy Marquez. Matapos ang matinding pagbaha at humagupit sa ating bansa ang bagyong Carina. Pinakita ni Lassy ang aftermath matapos malubog sa baha ang kanyang bahay na umabot hanggang second floor. Ayon sa komedyante, humigit kumulang aabot sa 500,000 ang halaga ng pinsala sa kanyang tahanan at ari-arian. Kabilang na ang mga appliances na TV, refrigerator, microwave oven, portable speakers, radyo, water dispenser, bentilador, mga gadgets, mga ilaw at marami pang iba. Ito rin umano ang dahilan kung bakit di po siya nakakapasok sa noon time show na It's Showtime. Umabot sa kalahati ng second floor ang tubig pinsala. Sabi pa niya, ang hirap kasi para kang nagsisimula na naman, yung lahat back to zero. Yung itsura nitong bahay nakakafagod talaga, amoy baha at mabaho lahat ng nabasa. Ang hirap pang kumilos dito sobra. Sinabi pa ni Lassy na ito yung ikalawang beses na naranasan niyang baha. Pero ito yung malala na nagbigay sa kanya ng trauma. Sabi niya nung 2012 hindi naman umabot ng second floor. Pero ito yung sobrang lakas at malala na tipong nakakatrauma at nakakadala talaga. Kinwento din ni Lassy na una niyang pinalikas ang kanyang pamilya nang bumabaha na sa kanilang bahay. Pinapunta niya raw ang mga ito sa ikalawang bahay nila na may balcony para doon na lang maghintay ng rescue team. At dahil siya raw ang huling lumikas, kinailangan niyang languyin ang tubig baha. At ginawa pang salbabida ang galon ng tubig dahil mabilis tumaas ang tubig baha. Nakwento pa niya na tumaob pa daw ang rescue boat na sumundo sa kanyang pamilya. At dahil dun nabitawan ang urn ng tatay niya at nalaglag sa tubig. Na 2 buwan pa lang, nung ito ay pumanaw. At dahil dun pilit niyang nilangoy ang tubig baha at buti naman ito ay nakuha niya.